Okay mga boss, madam, ayan. Nagkabit kami ng mga ilaw uli ng Honda BR-V sa 2022 model. So ito yung super white, park light na white, then fog light na white. Pero yung ginamit namin dito, dual color, tapos dito sa baba, tricolor. Then naglagay din kami ng rear center light. Ayun, oh. Dito kami sa SM Mega Mall. Tapos yung gear shift light. So baguhin natin yung headlight, gawin natin dilaw. So yellow na siya. Sa kabila. Then gawin natin yellow yung sa fog light. All yellow. Yellow, yellow. Sakto yung yellow pag maulan. Ayan, oh, tingnan nyo. Ang liwanag, oh. Dilaw na dilaw. Yan yung maganda pag umuulan. Ganyan yung nandun sa video ko dati nung bumiyahe kami sa NLEX. Ayan, all yellow. Yung fog light ko saka yung headlight ko kasi nagbabago din yung kulay. Yung dito, dual color. White yellow, tapos white yellow saka all weather. So try pa natin yung isa. Yung all weather sa fog light. Ayan, all weather. Ayan. Ayan, all weather na yan. May pagka-yellow na white. Then, yung sa gear shift light. Ayan. Tapos, all white natin. Ayan. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo dyan. Pwede rin ito yung gawin yung dilaw o yung fog light. Try natin yung sa fog light. Gawin natin yellow. Ayan. Pwede din yung fog light yung white. Ito naman yung yellow. Depende sa inyo. Pwedeng parehong white, parehong yellow. Yan yung kagandahan sa may dual saka tricolor. Ayan. Kita nyo ba? So may choice kayo kung anong ilaw yung gagamitin nyo. In case na maulan o kaya mafoggy yung pinuntahan yung lugar. Then yung rear center light, tignan natin.
Yan. Ito yung sa rear center light. Straight. Tapos yung sa gear shift light. Mag-on na agad yan, nakasabay yan sa park light. So basta nag-park light kayo, ayan, park light, mag-on na kaagad siya. Kasabay na ito yan, oh. Yung sa park light. Ang lakas ng park light natin, oh. Ito nyo ba yung park light? Sa mga S variant kasi, stock to. So pwede siyang palitan ng bulb. Sa mga B variant, standard na na naka-LED yung ganito. Sa S variant ng BRV, stock bulb, yung katulad ng sa headlight. Yan. So dito kami sa Mega Mall, sa parking, sa Building B. Finished product na kami dito. So thank you kay Bossing. Ride safe sa kanila. Maraming salamat. God bless. Ingat. Thank you.